Time check ulit. ten fifty-five. Umalis dito. Okay. Welcome to Sulpan Maleho Cave. Barangay Camonoan, Matuguinao, Samar. Pakita natin kung gaano kalaki ito. Ayan. Comparison. Ayan sila. Ganyan sila kalit na. May dalawang lagusan. Pipili lang kami ng dadaanan namin. Ito na yung mga paniki. Oh.
Mga ada sudah to mga kulalak ni adi di adi sa adi di may luma nga di.
Ayun. Sa side na yun, may butas. Pwedeng tagusan lang. Ito sa side dito. Ito yung malayo-layo. Dito kami dadaan ngayon. After nito, kakain na muna kami.
Di umano.
Di umano. Si Calib bumababa na, excited.
Ike medyo roray ang kato niya last tadi nga blue. Gini kita makakatuwa ng puti.
Sa itsura ng daanan niya, halatang dinadaanan talaga. Uy, oh. Kuha sa camera. <laughs>
Adi aton last niya na adi.
Ayan. Ay, gandang mag-video dito. Mag-pictorial. Sige, prepare lang kami, tapos bababa na kami. Pasok lang kami saglit.
Nakadakadisang kanina. Mao na ini ano?
Pictorial kami. Ito kami sa may harapan.
Mao na din, di ba no?
Eto, Brad. Sakto?
Oo, oh, ini. Hmm, mana ini?
Anay, anay. Lapag ko la.
Ini balik balik.
Oh, kuya, ako din magpa dito pa sa unan na yan.
Hmm. Bale, bale, base sa ating mga guide. Ito yung pinagmumulan ng tubig galing sa Barangay Mabuhay. Halata nga dito sa may klase ng mga bato na talagang mga durog-durog na siya. <laughs> Ayan. Ito muna kami sa isang side. Yung sabi ko kaninang may liwanag. Kasi ayan, maiksi lang yun na ano, pupuntahan.
Ay, kabaho mo pa. Pare. Guwan ito, pre.
Teka lang.
Ito, ora pag tumadto pa kita tadi. Pare.
Lala ito.
Pag makita kita dito.
Kailangan may dapat didaan. Baka yun yung butas kanina.
Kita tayo sa kuwan sulpan ngayon nga tubig.
Bale, base sa may ano namin, guide namin, ito na yung kuweba na dumadaan. Yung lumalabas dun sa may ano, Sulpan Cave ng Matuguinao sa may Barangay Barus. Wow. Ang ganda dito, Brad. May malaking butas dito. Nice. Okay, nandito tayo sa isa sa mga butas na nakita namin. Sulpan Malejo. Ito na nga yung dugtungan ng Sulpan Cave.
Check, check, check.
Check, check, check. <laughs> Rodney in the house, tapos si Dwayne. Yung iba namin kasama, andun na, dumiretso na kasi. Pakita ka, Brad. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda dito. Kumbaga, base dun sa experience namin, kamukha ng Langon Gubigog.
Tara, katoy sa era.
Kung tama yung pagkakasabi ko. Babalik na kami sa kanila, sa mga kasama namin.
Italiano. Waray pa kinain.
Mabante kami konti.
Kira niya.
Pictorial muna ulit.
Nay.
Oh, game.
Nakakita man itong kuwan.
Nakikita. Ito, ito nga.
Ay, aray naman ito. Adi, lawod.
Mga taling sa sayaw, tsaka paniki. Tama ba? Paniki ba to?
Maganda dito bro.
Nasa apat na palapag na bahay. Ang taas nito. Tapos, basketball court, kasya dito sa loob. Pwede na magpaliga. <laughs> Malaki.
Iyan, tiguluagi nga kay.
Mm.
Ginaw.
Ayan si Kuya Guide. Ito si Dwayne.
Susunod na rin ako sa kanila. Baba na ako. After namin magpahinga doon, doon kami galing. Isang liko lang, nandito na pala yung bukana ulit. Tapos sabi nila, meron daw ano, tubigan doon. Kaya didiretso muna kami. Kung titignan ninyo, parang kamukha ng pinasukan namin. Ako napeke ako eh. <laughs> Pero ang pinagkaiba dito, mga malalaki na yung mga bato. Kamukha lang din nung kanina. Titignan ko nga yung G P S ko kung nasan tayo eksakto.
Wow. Ay, ay, ko grabe ba? Kung upoy man dito ano picture?
Ayan, alas dose na. Nakapag-pictorial na kami. Ang ganda talaga ng lugar. Ganda. Sobrang ganda ng lugar. Kung nakapunta na kayo sa may Diit Cave o kaya Sulpan Cave, ah, kumbaga sa amin eh, baliwala na yun kasi napakaganda talaga dito. Ito ang totoong masabi ninyong kuweba.
Panis yung dit.
Panisan dito. <laughs> Hindi naman sa pag-ano, pero talaga comparison. Iba talaga dito. May kukumpara natin to sa may Langon Gubingob ng ano, Calbiga. Although di pa namin talaga fully na ano, napupuntahan yung dulo kasi nga sabi nung tour guide namin, sixteen days yung ano, mga foreigner bago nakabalik. Masyadong mahaba yung direction dyan. Kaya babalik muna kami dun sa may pinanggalingan namin, tapos pupunta namin yung tubigan daw. Doon na lang kami muna. Magla-lunch na lang din muna kami.
Tara, tara.
Ha?
Dalawa na lang kita.
Lunch na agad kami.
Ayun na, sunod, babalik na lang sunod. Gar, ha?
Ako ni Gubado kaya na ito.
Huwag kang lalayo sa Camonoan kasi ikaw lang yung alam ko dito na
Ay, nang surod lang ini. Aray, pag gusto na tayo kita.
Oh, bumalik na. Entry. Tapos, kain lang kami saglit. Pahinga.
Ulan. Umuulan. Time check, twelve thirty-five. Lunch muna.
Aber.
Top one na, top one ang kwan. Nangarating nag barangay?
Maliho. Ah, maliho ka.
Diri ang barangay na barangay ni. Pamunuan.
Time check, twelve fifty-two. Sinkhole. Yeah. Dito rumaragasa yung tubig kapag may bagyo. Kasi nga yung kuweba kanina, sabi nga nila eh, Sulpan Malejo. Galing sa may Malejo na river, papunta dun sa may Sulpan, sa pinanggalingan natin. Yan. Kaya Sulpan Malejo Cave tawag dun sa ano, kuweba na pinanggalingan natin. Advisable lang pumunta dito kapag ganitong summer. Pagka tag-ulan, hindi. Kasi posibleng magkaroon ng flash flood, sabi nung mga bantay, ano, mga tour guide. Okay.
Meron na vlog na ako ginuhula.
Red. Okay, nasigutan na.
Ano, kataas eh.
Kanin siya.
Siya nakabugos.
Akala kasi doon. Masakit, masakit lang naman ako.
Ito yung dinadaanan namin ngayon. Halatang wala nang dumadaan dito.
Ay, ito punta na ha.
Yeah.
Meron.
Ay, hindi na pamati.
Yung guide namin sabi niya, two thousand fifteen pa daw siya ulit pumunta dito. two thousand twenty-four na. At mukhang wala nang pupunta dito kaya ganito na itsura. Kumbaga sabi nga, madamo na.
Okay, time check, one twenty-five.
Ay, so.
Yung aming mga guide, inaalam din kung saan talaga kami pupunta, saan yung daanan. Kasi medyo matagal na nga silang huling nakapunta dito. two thousand fifteen pa daw.
Grabe.
Ngayon wala nang masyado pumupunta dito kaya ano talaga.
Pero kay malupet.
Gitna talaga kami ng gubat. Pahinga muna kami. <laughs>
Kanina pa.
Di rin napahuway si Dwayne.
Yung isa namin parang hindi natatamaan ng gubat. Ganun pa rin yung ano niya.
Fresh na fresh pa rin.
Fresh pa rin.
Maintain.
Kami lampag na eh.
Hindi ko nagkaupo na ba pamamaglad.
Baba kami ng bangin.
Eh, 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 eh.
Oh yeah. Dito na kami.
Get away. Eh, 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 eh. Adi kami.
Para may idea kayo kung anong le- level niyan. Ganyan, no? Sa hakbang lang yan. Ayun. Nasa, sabihin natin, ato, seventy degrees.
Grabe, tanggal yung pagod natin lahat. Maripak sa makalusad ha. Grabe.
Sa may bon.
Ayun. Sa wakas, nakarating na kami. Alas dos ng hapon, dito na kami sa may Libon Cave. O Libon, Libon nga tubig, sabi ni Kuya.
Libon nga tubig.
Ayan.
Kong cave, cave. Cave, cave ba tawag?
Super blue ng tubig. Kumbaga, pwedeng pwede talagang gawing source ng tubig.
Hindi basa pasa mo, hindi basa mo ganito.
Tapos dun lang ilalagay yung water tank.
Water tank ka dyan.
Water tank. <laughs> Ginawang water source. Ang dami kasi niya, no? Hindi siya nauubos. Tapos umaapaw pa to pagka, ano siguro, no? Bagyo. Okay. Ayos, oh.
Pag nagpicture na black.
Yang kuweba na yan, kung nakikita ninyo, no. Yan. Sabi ng tour guide, pumunta dyan yung mga, ah, foreigner na cave masters. Bale, nag-dive sila niyan kasi yung kuweba na yan, underwater yan. And bale yung nasabing pinakamahabang underwater cave sa Pilipinas pero hindi pa ano formal. Kasi hindi pa finalize yung ano, sukat. Foreigner pa lang yung nagsabi rin kasi. Siguro para maging official yan, kailangan puntahan ng, ng mismong taga-government kung sino man nag, ano yan, nag-accredit. Pero yan talaga mahaba talaga daw yan. Ito yung sinasabi na aabot sa may, ah, Eastern Samar. Ayan. Ganda ng tubig na to.
Kuran mo ako, sir. Model lang hindi mineral.
Super clear. <laughs> Ito, model ng mineral water. Oh. Ayan, oh. Yan. Ang tubig na yan ay galing dito sa taas. Sige.
Refreshing.
<laughs> Yan. Dead end na pala yan. Tapos yung lahat ng daanan yan sa ilalim ng, ng tubig. Kaya yung mga galing sa ibang bansa, diving talaga ginawa nila dyan.
Ay, ang hugaw, ang ang iyang pinakadara,
Ah, ibig sabihin, nandun yung butas. <laughs>
kumbaga ato ka doon luhong.
Oo.
Kaya adi ka din mga hugaw, magutpik.
Oo.
Baka na ano siya,
Tama.
Galabet pre.
Natuloy.
Mapakuan ko na kanay, mapaimot-imot. Ay pre, si Joe pre, ay magpapaimot-imot ang kanay.
Sa Oro National.
Pasok ka rin, baka tilaw sa baka pinakamatamis sa tubig. Pakadila. <laughs> Pare, di ba nakakasaalan, pre? <laughs>
Laro na lang yan.
Ay, silang salutan.
At sabot yan, pinaka-straight at sabot.
Ato sa layo mo, sa layo mo, sa likod mo.
Sabot ka sa liyo mo.
Sa likod mo, may, ma-, may malakas.
Ada ka manasal sa tag sa nagturo.
Ikuan naman siya.
Di na nakuha.
Hindi?
Laro na lang yan. Pag-ihi.
Di na sa ubaw-ubaw la.
Wala man ako mihi.
Uminom man ako kanina.
Dili na lang.
Yan na.
Balik na dili.
Limpyo ila. Ay la pag-ihi.
Anay, tanggalon pa, palagaan ta para moran bakterya.
<laughs>
Alright.
Alright.
Ulo! Malupit!
Wala, nalaga. <laughs> Yan.
Mga Carlito.
Alas tres na, pack up na kami. Nagbibihis na kami tapos akyat na kami ngayon.
A few moments later.
Ayun. Quarter to four. Andito na kami sa Barangay Camonoan.
Ang taas.
Whew.
Wala na.
Okay, move out na kami. ten percent na lang yung battery ng cellphone ko. At ayun, successful yung lakad namin. Meron kaming tatlong site na napuntahan sa may, sa may, dito sa may Camonoan.
Kaya wala ba sir?
Certified na sa may lupa na Camonoan nga. <laughs> Sige, hanggang dito na lang. Salamat.